Padayunon sa Police Regional Office 6 ang 5-minute response policy ay isa sa mga ginaplasta ng pagsulundan Sang yara pa sa pwesto, si former Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III suno kay Pro 6 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan ang madasig nga pagresponde ang nakabutang man sa first point agenda sang bag nga PNP Chief nga mo ang enhanced management of police operations payag sini adlaw-adlaw sa gihapon ang simulation exercise kon sa SIMEX para masiguro nga makadulong sa malasig kag epektibo nga pagresponde sa mga emerhensya kag kon mayaraman sang public safety concerns. On the first point agenda of our Chief PNP, Lieutenant General Belencio Nartates, employing enhanced management police operation. I-embed yung 5-minute response time policy. Doon yan papasok. Therefore, we will sustain 5-minute response time policy. In fact, everyday pa rin tayong nagkakandak ng CIMEX ng drill. Not only response time, but dragnet. Kaangot naman sa internal discipline sa mga pulis, ginpatahag sa regional director nga wala siya nanamian sa nangin liderato kag-supervisyon sa anay Hepes sa Haniway Municipal Police Station nga si Police Captain Hector Ayagan. Ini ang rason kun nga ang agin pa isla niya ini kasunod sa ngayagin himong nga inspeksyon sa mga istasyon sa Iloilo. Gin silo sa si Ayagan... sa Iloilo -Ilo Police Provincial Office Headquarters. Samtang nagbulos naman si Police Captain Marlon Perez sa bilang Jepe, sang sa nabakanting istasyon sa Haniway. The ship of that station is not that very good. So that's why I ordered the relief of that police, chief of police. His supervision skills is not that good. So we have to replace him para pagandarin yung pagpapatakbo ng Honeyway Police Station. Gin Mandoan, Okon na uh, si Police Brigadier General Jose Fino Ligan.